Bakit may mga taong ilang taon nang malabo ang paningin, may kirot at katarata pero hindi pa rin gumagaling, habang ang iba kong pasyente ay nakakabalik sa malinaw na paningin matapos lamang ng ilang buwan? Ang dahilan ay karamihan ay umaasa lang sa pansamantalang lunas, eye drops para iwas tuyo ang mata o paminsan-minsan na bitamina, pero hindi sapat para mapanatiling malusog at protektado ang retina at lente ng mata. Kaya paulit-ulit bumabalik ang problema at sa huli, maaari pang mauwi sa pagkabulag. Ako si Doktor Noel Yusay Laksamana, isang espesyalista sa mata na naglingkod ng higit tatlumpu't limang taon sa mga ospital dito at sa abroad. Maraming nasa edad apatnapu't lima hanggang limampu't lima ang unti-unting nakakakita ng mga anino o mantsa, senyales ng katarata, at ang matatanda ay nahihirapang makilala ang mga tao dahil sa macular degeneration. Dahil dito, ipinapayo ko ang paggamit ng lutein at zeaxanthin, mga natural na sangkap na napatunayan sa pag-aaral na kayang salain ang mapaminsalang blue light, pabagalin ang pagtanda ng mata at makaiwas sa katarata at macular degeneration. Matapos kong ikumpara ang maraming brand, pinili ko ang Lutein Gummies mula U S A bilang pangmatagalang solusyon. Mataas ang kalidad nito, tama ang dosis at napakadaling inumin. Dalawang gummies lang bawat araw ay nakakatulong upang palakasin ang retina, maiwasan ang paglabo at pangangalay ng mata, pigilan ang maagang pagtatae katarata ng hindi kailangan ng magastos na operasyon, protektahan ang makula laban sa silaw lalo na kapag nagmamaneho sa gabi, at mapabuti ang natural na paningin para sa mga nakatatanda o sa madalas gumagamit ng gadgets. Marami na sa aking mga pasyente ang muling nagkaroon ng malinaw na paningin at wala ng kirot sa mata. Nakakagawa na sila ng mga bagay na mahal nila nang walang takot sa operasyon o sa panganib ng tuluyang pagkabulag. Kaya kung ikaw ay may nararanasang paglabo ng paningin o nasabihan na may katarata o macular degeneration, tandaan, huwag mo nang hintayin lumala pa ang kondisyon. Simulan mo agad habang kaya pang maibalik ang kalinawan. Alagaan ang iyong mga mata ngayon pa lang para wala kang pagsisisihan habang buhay.